Hindi madaling maging doktor. Kinakailangang ibuhos mo yung iyong oras, yung iyong isipan, ang iyong puso.
Siyempre, hindi nawawala yung matotoxic kayo, may pasyenteng nahihirapan. Naranasan ko kung paano magkasakit dahil nagkatrabaho kami dito sa ospital.
Nakikita ko rin po kasi yung mga hirap ng nasa loob ng critical care.
Kailangan niyo pong maging flexible sa lahat ng bagay. Depende po sa pasyente kung anong kailangan nila, bigyan, ma-assist at maayos po silang makapasok sa Perpetual at maibigay po yung kailangan nila. Minsan po, challenging talaga. Pagising sa umaga, mahirap po. Pero humuhugot po ako ng lakas sa aking mga anak.
Sa paparating na Pasko, gusto sana naming magbakasyon ng mga minamahal ko sa buhay, ng parents ko, tsaka ng mga anak. Sana tumanda pa akong mas healthy, pati yung parents ko, tsaka yung mga anak.
Meron pong araw na mahirap, pero kaya naman malagpasan.
Samahan lang natin ng sipag, tiyaga, saka lakas ng loob, siyempre ambulance yan.
Tulong-tulong kami. Tulong-tulong, especially kasi sa emergency, non-stop yung pasok ng pasyente.
Dito, para kaming pamilya.
Bumabangon ako sa aking family at sa nag-iisa kong anak.
Ang bawat pasyenteng nahahawakan ko ay itinuring kong hindi kaiba sa akin. Kung hindi, sila'y isang kamag-anak. Kung puno ka ng pagmamahal, isang tapik mo lang kahit walang salita, ang pasyente mo'y makakaranas ng pagmamahal at pag-iingat mula sa isang manggagawa ng ospital. Mapa-nurse to, mapa-doktor ito, basta't may halong pagmamahal, siguradong ang pasyente ay makokontento at magpapasalamat sa iyo.
Ang hiling ko lang naman sa lahat ng pasyente ay gumaling sila at mabigay lahat ng serbisyong kailangan nila.
Ang hiling ko para sa mga inaalagaan ko, na sana gumaling sila at maalala nila na naging parte kami ng paggaling nila.
Minsan, nagsasabing, "Salamat, Gar."
Napapatawa ko sila minsan.
<laughs> Ako'y higit na masaya pag nakita kong sila'y lumalakas at nakita kong nananalig sa Panginoon.
Masaya at mapagmahal na Pasko sa inyong lahat.
Merry Christmas and a Happy New Year!
Dito sa Perpetual Help Medical Center Las Piñas, naiintindihan namin ang halaga ng pag-aalaga at paglilingkod. We care for everyone, our doctors, our staff, and our patients, as we would for our own families. Kaya nagpapasalamat kami sa inyong pagtitiwala sa amin. Merry Christmas and a Healthy New Year from Perpetual Help Medical Center, Las Piñas.